Guys, dako kay sunog diri sa amo. My God, Block 14 daw. Diyos mio, Marimar. Hala, asa man taon ni? Day, sunog day no.
Ilang Michael?
Mao ni karon guys, naami diri sa nasunugan jud, silingan na gyud namo in town. Wala na ni aso pero gyud nervyos gyud ko maayo. Kit unta mo guys. Oh my God. Asa man ang anday?
Ano ba?
Guys. Murag few blocks ra ni away sa amoa. Gamay ligas. Apil amoa si Bakulang, Bakulang town, Lord. Thank you, Lord. So diha sa Luyo guys, Luyo, Luyo ana, mao na ang naigo gyud kayo. Kasi kagamay sa among daan no, nasuod ang bumbero. Aso kaya. Grabe ka aso. Oo. Na igo igo gyud siya gamay, gamay ra. Kaysa di kay baho kayo. Oo. Baho kayo. Baho kay aso. Asa naman sila?
Sa ako ba siguro nila
Asa naman silang daddy o kuya, oy? Asa mong duha? Ah, grabe aso guys. God, first time gyud ni nahitabo namo guys diri sa Deca. After 11 years or 12 years na diay. Sugod na gini guys, kali beauty na sad ni. Kami kay bao, basta naani sa pikas gasugod ang sunog San Pio nya nilabang diri sa Deca. Tungod sa kakusog sa kayo sa ang hangin pod. Pero thank God we are safe. Salamat Ginoo. Aso lang gyapon guys pero naapula na na sa mga bumbero. Guys, nagkasunog dito sa Deca. Dito sa subdivision namin guys. As in, ngayon-ngayon lang talaga naapula yung apoy. My God, I'm so scared.
Nandito yung nettle si Dapit.
God, nagsimula lang daw sa butane. Itong butane. Tara, tara sila ay. Tara, tara. So, andito kami sa location guys. Malapit lang sa block namin. Ata! Asa pa? Ato na to? Aso kayo? Ha? Ala, uy.
Ila ka to kay Queen City? Katong ice.
Oo. Kato milk tea. Kurot. My God, guys.
Uwi na kami, guys. Hello guys, meron talaga nasunog. Tatlong bahay. Sana hindi nila putulin ang aming kuryente. Kasi napakainit kung wala kaming kuryente, guys. Paano na lang? So natutulog ako, guys. Tinawagan ako ni Papay because they were timing din, guys, na nag-brown out sa kanila. Papunta sila sa amin. Nung nakita nila yung napakalaking apoy. So tinawagan nila kami. Dali-dali akong nagpahong sa aircon, guys. Uy. <laughs> Buti na lang talaga we are spared. Ang daming tao, guys. Oh, nagsilabasan talaga kami lahat dito sa Deca Homes Phase 1. Kasi dito talaga yung dito, ano ba yun, napadpad yung sunog, guys ba, from San Pio. San Pio na ano, nasa likod lang kasi ang San Pio sa Deca, guys. So doon nagsimula ang sunog sa kanila. Anyway, papakita ko dyan, guys, yung mga clips na nakuha ko kanina while the fire was ongoing. But really guys, I was really, really, really scared. And ngayon pa na kami na lang ba yung tatlo. Buti na lang talaga nagpunta dito kaagad yung dalawang anak ko. Sina Kuya and Papay. <sighs> Thank God. God has spared us, guys, sa kalamidad na to. Kasi biro nyo guys, kung nasunog pa kayong bahay namin, saan na lang kami makikituloy? Ano na mangyayari sa mga gamit, di ba? So, yun ang pinakamahirap, guys. Mabuti pa sana yung bagyo kasi kahit papano meron kang masisave. Pag sunog, guys, wala. Pasensya na kayo guys, madilim. Pero nakapag-vlog pa rin ako guys para at least ba ma-update kayo kung ano yung nangyari sa amin dito today, tonight. April 24, 2024. Hindi ko makakalimutan tong araw na to, guys. Nasunog yung may milk tea dyan na Queen Ding, Queen, aba, nakalimutan ko pangalan. Ang laki ng bahay nila guys, pero naubos. Nasunog talaga lahat. Ay, Diyos ko. Gipaningot ko guys. Gipaningot ko. Pinagpapawisan ako ng malamig. Ang nervyos ko guys, grabe. Akala ko talaga madadamay na yung bahay namin. Kasi ang lapit lang talaga guys. Tapos ang lakas pa ng hangin. So the tendency, ang dami niyang yung mga debris niya ba.
Ay, nako. So, lahat ng tao dito nagsilabasan. Si biro mo ba naman, madadamay yung bahay mo. Iyon na nga lang yung nag-iisang bahay mo, property mo. Although insured naman to guys sa Pag-ibig. Kasi nasa Pag-ibig pa naman to. Pero the fact alone na magsisimula ka uli from lahat, from scratch to ano. So, mahirap gyud. Napakahirap guys. Kawawa naman yung pamilyang nasunugan ngayon. Sana God will bless them. Pero aso gyapon kay tano.
Lagi aso gyapon eh.
O di pag tabo kumpiyansa oy.
Uy, di pa kakuan na eh.
Gid ka kuanan. Guys, pasok muna ako sa loob kasi grabe ang usok. As in guys, asok ay hindi na nga ako nakapag-bra. Alam niyo ba, hindi na ako nakapag-bra. Dali lang. Whew. Thank God. Thank God, thank God. Ay. Huy, Kian, muni mong gihurot na nimo siomay man na lang gani na isudan lain. Wala ta ko'y sudanon. Ikaw talaga. Kain muna ako guys, kasi sakit ng ano ko. Kita akong kuto-kuto. So guys, update sa sunog. Thank God, naapula na yung sunog guys. And nakauwi na rin kami kasi nga kanina no nag-vlog ako guys. I needed to vlog talaga para makita ninyo. So, as you can see there, oh, wala na. Wala na dyan. Kasi kanina as in, umaapoy talaga dyan guys. As in, 2 blocks away lang talaga sa amin or 3 blocks ba yun guys. Pero alam naman natin guys, di ba? Ang nakakatakot kasi sa sunog, yung mga agipo niya guys ba? As what you call it, mga, para ba yung lumilipad na mga debris sa sunog. Sus, naku, grabe. At ang hangin pa naman kanina. So, natakot talaga ako guys. Uy, ninervyos talaga ako. So, and nagsimula ang sunog guys sa butane. Ito talagang butane. Pahamak talaga to. Nagsimula ang sunog guys sa kabilang subdivision. San Pio ang pangalan doon. Kasi ano pa doon eh, sakop pa sila sa San Pio. Meron kasing isang tindahan doon guys na nagbebenta ng gasoline na nilalagay lang sa liter. Tapos meron din silang binibenta na butane. So doon daw nagsimula, siguro nag-spark kasi nga napakainit naman talaga ng panahon guys. Siguro may nagsigarilyo, hindi namin alam pa talaga yung detalye.
So, tapos nung nasunog na sila, dahil siguro sa kalakas, sa likod lang kasi nila yung Block 14 dito. Kami Block 17 kami. So, ang nangyari, dahil sa debris nga, doon, pumasok sa Block 14, six houses got burned down, guys. Six or five or seven. Hindi ko alam pa. Bukas malalaman namin to. Kasi bukas definitely, pupuntahan namin ni Daddy yan, guys. We will visit the place dito sa neighbor namin. Makikiusyoso <laughs> kami. So, naglinis na lang ako ng mukha, guys. Hindi na ako naligo kasi nga tinamad na rin ako, guys. Uy, kasi napagod talaga ako kasi hindi ko alam kung anong uunahin kong, yun bang, yung feeling mo ba na anong uunahin mong liligpitin? So, ang una kong nakuha talaga, guys, is yung folder ko na merong mga dokumento namin doon. Hindi ko na naisip to mga alahas ko, lahat, bags ko, yung vanity table ko, hindi ko na yan naisip. Pati itong ano ko, computer ko. <laughs> Kasi ang niisip ko na lang na kung malapit na malapit na talaga dito sa amin yung sunog ba, aalis na lang talaga kami, guys. But thank God, thank God talaga. God spared us. Kawawa talaga yung mga bahay na nasunugan sa amin ngayon, guys. Ewan ko kung saan sila makikituloy. Yung isang bahay doon, guys, is napakalaki ng bahay niya. They used to, I think hanggang ngayon, nagbebenta pa rin sila ng ano, ng milk tea. Queen City yung pangalan ng kanilang kanang brand ng milk tea. Sila guys na affect ano talaga sila. Ewan ko lang kung naubos talaga yung buong bahay nila kasi parang three-story yata yung bahay nila. And hindi ko pa alam kung ano pa yung iba. Hanggang ngayon guys, may mga usok-usok pa rin akong nasisinghot. Ay nako, grabe tong araw na to, guys. Hindi, wala pa naman sana akong balak na mag-vlog today. Pero nakapag-vlog ako bigla. Pasensya kayo dyan sa first vlog ko, guys, kasi madilim dyan. Kasi nga, nagpunta kami dun sa lugar na kung nasa nandun yung ano. Pero hindi kami nagpunta, guys, doon lang nung yung sunog is nasa ano pa, yung second alarm pa. Noon nang medyo nag-ano na siya, nag-subside na, doon kami nagpunta. Buti na rin talaga at nagpunta dito yung mga anak ko, sina Ken Pai, at chinek talaga kami. Timing na timing din talaga, guys, kasi brown out pala sa kanila, kaya pala sila pumunta dito. Eh yun, ang naabutan nila nga nung paliko na sila sa Dumlog, yung nakita nila yung napakalaking usok and apoy. Siya kaya tinawagan kaagad ako ni Papa. Eh, ako, andun ako sa kabilang room. Nagpapahinga ako, guys, kasi galing ko lang shift nga. Tapos si Kian umalis. Tapos si Daddy andun lang naliligo yata si Daddy. So hindi wala talaga kaming alam, as in. Hindi ko talaga alam, guys, na may nangyayari na palang sunog sa labas. Kaya nga sabi ko, my God, mahal na mahal pa rin kami ng Panginoon.
Hindi talaga niya kami pinababayaan, guys. Lalo pa ngayon, guys, na rampant talaga yung sunog. Kasi nga masyado na talagang mainit ang lugar natin, guys. Ang kapaligiran. Hindi na talaga safe. So yun lang muna, guys, ang vlog ko for today. Nakapag-vlog tuloy ako, guys. <laughs> Ano ba yan? I'll see you guys again on my next vlog. Papakita ko din dyan, guys, yung mga pictures na nakuha ko, guys. Para at least ano ba, malaman nyo rin na okay lang din kami. Ano ba yun? Eh, basta. Basta salamat, maraming salamat po sa mga nanonood, sa mga supporters ko. I'll see you guys again on my next vlog. Ingat kayo parati, guys, dahil ang sunog. Simba ko lang. Ay, nasa tabi-tabi lang. <laughs> Simba ko lang, guys, simba ko lang. Ingat kayo, guys.